Hotdog. Wala nang hotdog.
Naghahanap pa ng hotdog. Alam ng gabi na siya gumising. Kanina ko pa naluto. Malamang ubos ng hotdog na yan.
Sa puyat ko ito.
<laughs> Saan ka naman napuyat?
Hoy, ako'y aning-ane. Puyat na puyat ako at ako nga ay nag-swimming nga kami ni Manuel.
Oh.
Nagpila ako ay alas 8 dun sa Butuhan, alas 7:30.
Alas 7:30.
Ngayon, natapos ako ay alas 10:15. Walang niya, katal na katal ang laman ko dun sa antok eh, paupaubunsuhan. May video oh, makikita mo damot ko. Buti na lang may video. Kung hindi, hindi naman ibibigay ng batang yun ang monoblock eh.
Hindi nga.
Samantalang ako'y wala pang 5 minuto sa botohan.
Ako, magaling kang kasama si Chainday na laging senior.
May kang may senior na kasama.
Wala man lang makasama doon. Ngaling-ngaling ko mahigit yung isang senior doon eh.
Parang pagdating namin doon eh, ano, antimani paso.
<laughs>
Kung tanong ako ang ipinila ko, Diyos ko, ayoko yung babagal mag-shade ng mga nasa loob.
Ay, naman ang kapal ng aking ano.
Buti na lang ang galing ni Ma'am Cindy maglagay.
Sa akin din si Ma'am Menalyn.
Yeah.
Shoutout kay Ma'am Menalyn, hindi mo tinadtad, oh.
Oo. <laughs>
Kung ako na may napalaki, eh, isasabihin ko ilagyan na lahat eh. Yung mga pati braso ko nilagyan. Kasi ganyan, both wisely.
Oo. Oo, yun.
Magaling.
<laughs> Masarap gan sopas?
Oo naman yan. Oo, malasa. Natikman ko dun sa kawali.
Eh.
Ikaw nga palandi.
Taste it natin.
Game, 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 game.
Taste it.
Sabi ganyan. Ping kanin?
Maganda ang damit na daw, ha?
I want your crush.
Ma'am, malmanguso yan.
Baduy!
Nagsasaklay. Guys, alam nyo din, pag nagsopa...
Go.
Guys, alam nyo kapag nagsosopas talaga din eh, kahit walang sahog, walang gulay, gatas lang at saka hotdog, napakalasa.
You know, guys.
Hindi ko alam kung anong ginagawa ni Gang pagluluto, nilalagyan baga ng...
Ako ang nagluto
Hindi ako
Ah.
niyan!
magluto yan.
Lagi na lang sigang kinukuha mo!
Ay!
Nandito ko sa pamamahay namin!
It's a prank pala, basta luto ni call center, sobrang sarap.
<laughs> Yeah.
Ay, ulam. Call center, total masarap ka naman magluto. Ano gang ulam niya?
Wala nga.
Abay, ako'y nagluto ng ginataan.
Ginataang anak?
Isda.
Tingin. Oh.
Wow, ang bango. Ang bango ng ano, ng sabaw.
Guys, oh.
Yun guys, oh.
Uuwi na nga ako.
Wow, ginataan.
Ginataang galunggong.
Pingi akong kanin, call center. Gutom ako eh, kakagising ko lang ang galing botohan eh.
Iyon ang lahat. Ikaw ang sipag mo.
<laughs> Nilagay lahat.
Diyos ko, ang iuulam ko yung ginataan ay ilagay sa sopas, iyon ang halangang kanin. Magaling.
Magaling magmapure.
Diyos ko, hindi ko naman din na ipinalalagay at ang uulamin ko yung ginataan. Alam, ang ginataang sopas.
Pati yata tutong inang dyan. <laughs> Tutong nga, oh.
Magaling.
Ayan, oh.
Magaling mang ano?
Pagkatapos mo kumain, din, imisan mo yung black.
<laughs>
Lumayas ka na sa sarili mong bahay.
Dahil ikaw ay laging nanginginainan, linisin mo
Ayan nga si call center.
Walang yan naman magpasol at ngaling-ngaling pati yung sandok eh maipakain sa akin eh.
ulit.
<laughs> Kulang na lang ay lasunin na ni call center.
Di lagi kang balaw ba kumain? Nagre-reklamo ka pa.
Alam mo ang diet na nga ngayon?
Di umano, diet. Gusto mo ka na isda?
Talagang ito ang butohang hindi ko malilimutan.
Bakit ka?
Nangatal nga ako doon.
<laughs>
Nangatal, hilo na sa antok, nangatal pa sa gutom.
Hindi ka muna kumain.
Sana naman meron kayong mga patubig at patinapay at kayo na may ibinoboto namin. Sa mananalo sa susunod na botohan, ipingin ng mga ano, pagkain, nagugutom kami doon eh.
Yun guys. Kahit tinapay,
Kahit tubig, tubig ah.
<coughs> Kahit tubig na laang, wala nang biskwit.
tubig. Sobrang init kayo ng...
Kahit tubig na hindi bibilhin, yung titigisin na laang.
Yung nasa blue.
Kawawa naman yung mga senior doon.
Kaya nga pinang-umaga nila ang senior ko.
May bumobotong senior ay tanghaling tapat. Kanina nakita ko. Hagla na makalakad.
Nakaawa naman.
Buti na lang at kami maagang maaga kanina.
Pero by the way, nakaraos ang botohan ng matiwasay, walang gulo. At sana naman sa mananalo guys, ay mamuno ng maayos, matiwasay sa ating bansa, sa ating lugar, sa ating bayan, para naman maging maayos.
Bayan.
Thank you so much guys and congratulations sa lahat ng candidates at sa lahat ng nanalo.
Manana.